Good morning at welcome back mga kalapatids. Ito nga pala mga kalapatids, ito update lang tayo sa mga ibon natin, mga warrior. Ayan o. Ayan mga kalapatids. Oh. Ayan. Ayan lang yung mga ibon natin na isasali sa W P F C, yung dalawang inakay. Ipapakita natin yun mga kalapatids. Ito nga yung Vandenbroek line, na, uh, Vandenbroek line natin ito. Ayan, ayan, ayan. Yung kak na yan. Ayan mga kalapatids, uh, ito nga mga kalapatids, hindi pa nga tayo nakakapaglinis ng loop natin. Mamaya maya linisan natin yan. Aakitin lang natin yung apat na inakay mga kalapatids. At ito na nga mga kalapatids, ito mga kalapatids yung apat na inakay. Ito nga pala mga kalapatids, itong anak nga nitong breeder natin, ayan, mga ibon na yan. Ito ang inakay niya, kaso may bulutong siya. Pero pagaling na to mga kalapatids kasi ano yan, ah, ginagamot natin yan ng ano, ah, paminta. Ayan. Malaking kak to mga kalapatids. Ayan yung bulutong niya kung makikita nyo, ayan oh. Pagaling na, tuyo na. Pinapakawalan na nga natin. Kahapon pinakawalan din natin yan mga kalapatids. At saka ito pa mga kalapatids, so yung ano, ah, tatlong inakay. Ito. Bukod ta ngayong isa, pangkasal yata ito. Ito, lalapitan natin. Ayan. Ayan nga mga kalapatids. Ito yung isang W P F C natin. Pangsali natin ng ano sa November sa South. Ayan o. Tsaka itong isa. Ayan mga kalapatids. Ayan o. Ayan nga mga kalapatids. Ah, yan nga yung mga ibon natin na painakay. Tsaka to yung pares na to. Ito nga. Nagluluko na yung head. Ayan o. Yan nga mga kalapatids. Sobrang init dito sa bubong. Ayan nga mga kalapatids yung dalawa natin. Ayan o. Ayan o. Ayan yung warrior din natin mga kalapatids. Blue bar at checkered. Pangot natin yan. Ayan o. Ayan. Pares yan mga kalapatids. Ayan nga, bababa na. Ayan na.
Ito na nga mga kalapatids, oh, malapit na. Ayan nga mga kalapatids. Okay mga kalapatids, sobrang init. Bababa na tayo. Ito nga mga kalapatids, uh, bumaba na nga sa landing board natin. I-stickin lang natin para pumasok, kanina pa nasa labas yan. Ayan mga kalapatids, uh, ganyan lang tayo mag, ano, mag-stick. Pumapasok agad sila. Ayan nga pala mga kalapatids, uh, yung pinapainom natin dyan, plain water pero may halo yan. Ayan o, kung makikita nyo yan, may buto. Alam nyo na siguro kung anong buto niyan. Ayan o. Ayan mga kalapatids. Ito yung kapares ng ano natin, uh, isang checkered na hen. Pang out din natin yan. Ayan o. Ayan, ito yung pang out natin. Ayan, ayan o. Hiningal. Ito, matapang pa nga. Ayan. Apple body ito mga kalapatids. Ayan. Bilugan ng katawan. Ayan. Tapos ito yung ano, uh, kapares na yung cock. Ito. Apple body rin. Yun nga mga kalapatids. Okay mga kalapatids, uh, hanggang dito na lang muna. Dito na natin tatapusin yung video natin.